Nandito na kami. At yun na, labas na tayo. Ito na si Terry. Nice one! Survive! Survive si Terry. Alright, so new spot, new setup. Nakapagbukas na rin ng tent sila. Ay para kila Astrid at si Mai Jadon.
After a long, long, long drive, sleepy drive, we are here at last. So, dito kami magre-replenish at dito na namin gagawin ang kailangan gawin. At yeah, buti na lang naisip namin na may ganito pala dito sa bandang kinaroroonan namin. So, survive. Survive. The night will be good. Yo, what up? So, nandito pa rin tayo ngayon sa spot kung saan natin nilinis yung mga sasakyan at kung saan din tayo inabutan ng gabi nung nasiraan tayo. So, magtatatlong araw na tayo dito. Okay na yung mga rigs, hindi yan mapula. Waiting to go na lang sila. And si Jadon kahapon nag-request, sabi niya kung pwede daw siya magkaroon ng rabbit. <laughs> Eh, hindi ko alam kung naaalala niyo yung time na nagbisikleta sila Kamangga, tapos si Domeng, tapos sumemplang sila.
Ay, ayun na yung sobrang liit oh. Ayun na. Ito po may mga bago pang panganak na rabbit.
Ito laki oh, tamo laki.
Wow! Tapos, hulaan nyo ilang weeks na yan, yung mga ganyang kalalaki.
Kaso mabawa dito la.
Ito, syempre tayo nila. Hi!
Ayan, dyan sa area kasi na yan, sa bandang unahan yan, sa loob mismo, may rabbit dun eh, diba? Hindi ko lang sigurado ngayon kung meron pa rin, kung nagbe-breed pa rin sila o nagbebenta sila. Pero pupuntahan ko kasi hindi kami kalayuan dun sa area sa ngayon. Ah. Alright. Hanap tayo, pare. Yan, dito yun. Dito pababa si JN nandun time na yan. Tapos dito bumaba yung dalawa. Yan. Yan. Ito mismo area na to. Dito sila mismo sumemplang. Yan. Dito yun eh. Ito yun. Galing sila nandun. Tapos bumuelo sila.
Tumba! Ang sakit! Kamusta si Domeng? Okay ka lang, Meng?
Sakit! Ande!
Ngayon, hindi ako sigurado kung meron pa rin talagang mga rabbit dyan. Kagaya nung time na pumunta tayo. Kasi pag wala, hindi ko alam saan ako maghahagilap nun. Matagal nang nire-request ni Dong Dong yun eh. Gusto niya talaga ng rabbit eh. Problemado pa nga ako kung saan ko yun. Aray! Nung rod! Nabitan kasi namin ng tent ito, diba? So, tinanggal to. Nung binalik, mali yung balik. Si Nong Rod talaga. Ayos ah, tagos na yung kotse dito ah. Last time, hindi eh. Ganapan dito sa loob. Pasok natin. Let's see anong meron sa loob. Oh, yan yung bahay. Yan yung bahay dati. So, ito na siya. Ayun. Ay, saan yung rabbit? Ba't wala na? Nandiyan yung rabbit dati, rabbit house. Oh, wala na nga. Oo. Ate, ate! Tanong lang po. Ate, tanong ko lang. Tag dito, kamusta po?
Po.
<laughs> Tag dito, dati di ba may rabbit dito?
Ah, wala na po yun, sir. Naubos na po. Yung iba po kasi order ni kinakarne. Yung iba rin po kasi namamatay kasi po nakaraan.
Ah,
Sige-sige po ang ulan.
bawal sila sa puro ulan?
Ang malamig po kasi.
Ah, bawal sila malamigan. Saan na lang po?
Hindi ko po alam, sir. Ngayon wala na po kasi kaming alaga ngayon dito na rabbit.
Ouch. Yung swimming pool natin, gumagana pa? Hindi na.
Gumagana pa rin naman po, sir.
Ito, may tubig pa rin?
Opo, may tubig pa rin naman po.
Pwede makita ate?
Opo, pwede.
Sige ate. Tignan natin.
Kayo lang po.
Oh, ate, bibili lang sana ako ng rabbit. Yan, ito na yung place. Ah, ito na yung ano, ito na yung swimming pool. <laughs> Naalala niyo ba to? Ngayon may jumping board na talaga. So, pwede ka na mag-jump dyan. Galing. Ito pa rin yung fresh water. Ah, hindi nyo na kinalalagay lagi ate.
Opo, kanina po kasi parang umuulan kaya hindi ko po pinasok.
Kasi, lalabo.
Yung tubig po, lalabo, opo. Ay, ano lang naman po ito, natural po kasi siya kaya.
Ah, okay. Oo nga eh. Astig, alam mo yung nostalgic ba yan? Nanunumbalik yung ano. Doon po ate, may mga pagbabago na, wala?
Nasira na yun, sir?
Ay, yung jumping doon?
Opo. Ah, inanod po nung last December 22.
Nung baha.
Ah, okay. Kuya, kailangan ko sana ng ano, rabbit.
<laughs> Benta mo na lang kay sir yung natirang rabbit natin doon.
Ay, meron?
May tatlo kami doon, sir. May isa kasama baby.
Oh.
<laughs> Kaya lang ewan ko yung ibibenta.
<laughs> Si kuya na mapaisip si kuya. <laughs> Maliit pa kuya, malaki na.
Malaki na.
Malalaki na rin po, sir.
Malaki-laki na yung anak niya eh.
Ay, mangagat na?
Siguro mga, hindi man nakakagat.
Hindi pa rin.
Hindi ba nangagat?
Mabait na.
So, ang bait nila ate. <laughs> Kawawa naman tong lugar na to. Wala na daw pumupunta dito. Nung nakaraang buwan daw, isang buong buwan na. Isa lang daw ang pumunta, dalawa. Sayang naman tong lugar na to. Uy, may mga isda pa rin dito. Oh.
Yan lang sir, ang tira kay.
Koi, koi yan kuya?
Ini
Ito, naalala niyo to. <laughs> Yan, dito si Kamang ganun. Doon siya bumaba. Tapos, boom! Ito si kuya, sundan na natin. Pasok na kami. Wow! Ito pala campsite eh. Pwede dito mag-park oh. Oh. Ito ka mag-park. Solid. Ang dami niyang pananim dito. Ito inararo na. Dong, ang layo ng ano mo dong. Rabbit mo dong. <sighs> Alright, tagos na, tagos. Kuya? Ay, ito bahay mo. Dito ka talaga dumadaan kuya palagi? Kamoteng kahoy oh. Dami naman pwedeng ano yun dito. Bubunutin na eh, no? Kasi kamoteng kahoy, bunot yan eh. Sarap yung nilaga eh. Ito po, daming manok. Anong manok ito kuya? Ang laki. Dito manunuklaw kuya? Manunuklaw. Manunuka? Kurr. Kuya, parang manunuka yung manok na to. Sakit kaya niya manuka. Baon sa balat mo yan. Hey, grabe mga bantay mo kayo dito. Hindi aso, manok. Nakasunod sila. Nakasunod sila. Ayan, yan, yan. Ayun! <laughs> Ayun! Ah, may naiwan ka pa pala, kuya. Makukuha mo yan, kuya?
Bait na yan siya.
Sige daw.
Maamo man ito.
Uy, pare, kalma ka lang dyan. Hindi nanunuka tong, nanunuklaw yung, nanunuka yung manok? Kuya?
Hindi rin.
Parang, yan oh, ang lapit na eh. Ayan yung baby.
Maghahanap yan ng pagkain.
Ayan yung baby. Pwede bang isa lang?
Na ikaw.
Ha? Hala, sumasampa na kay kuya yung mga manok. <laughs> <laughs>
Makulit na ito.
Ha?
Makulit.
Sweet sa'yo yung mga manok mo, kuya. Ha? Ah, sige, kuya. May lalagyan kaya tayo? O pwedeng hawakan na lang? Ang daming alaga ni kuya dito. Oh, parang ang sarap mag-base dito. Ang dami. Kuya, everyday may itlog dito.
Oo.
Saan itlogan nila, kuya?
Yan.
Ito kabila? Uy, yun na nga. Sinasabi ko na nga. <laughs> Saan? May laman. Ayun oh. What?
Ito sila nagagawa ng ano kay busy.
Hindi mo sila nagagawa ng?
Ha? Ito paitlugan ba?
Ah, okay. Ito. Yun oh. Alright. Ito kusina ni kuya oh.
Ah.
Tapos dito niya kukunin yung itlog. Kasi dyan na mag-lay. Pero astig kuya, ang yaman mo sa ano, sa supply. Ay dyan, nagpapaitlog dyan? Kwarto.
Ito.
Ha, kwarto mo.
Ito mo.
Ayos. Ay, may manok din. <laughs> Sa kwarto mo mismo may manok na. Sa kwarto mismo ni kuya may manok na. Paitlogan na pati mga damitan nila.
Niritlogan na kayo. Wala.
Ha?
Niritlogan na.
Kasi komportable. May sili rin, no? Ang yaman naman ang lugar ni kuya.
Ano? <laughs> Dito na ang itlog o.
Saan? Aha!
<laughs>
Tingin daw. <laughs> May manok dyan ngayon?
Wala.
Ayun! Oo nga, no?
Ano na.
Eh, paano kuya? Naluluto nyo pa yan everyday?
Pinapapisa ko yan.
Ah, pinapapisa para maging sisiw pa. Pwede ko rin ba bumili nun? Pwede din ako bumili? O pampapisa mo yun?
Yung itlog, sir.
Oo.
Ayun, yung apat na yan.
Pwede?
Okay lang yan kasi nandun yan sa labas.
Yung?
Baka pag nawala na yun, hindi na yun mag-ano.
Hindi na mapakinabangan?
Hindi na magpisa.
Ah, sige, sama na natin yun. Nakaabala na ako dito kay kuya pero susulitin ko na to. Ang ganda naman ito. Sayang ako lang mag-isa.
Kasi ito,
Hindi nila na-experience.
pag nalaman to ng aso, pag nalaman ng aso, ano hindi to?
Ano kuya? Uh-huh. Ah, kukunin.
Kakainin ng aso.
Ayan na. Sasako na lang kuya. Dumadapo talaga kay kuya yung ano ko.
Hanap na ito ng pagkain, sir.
Yan. Ayan na kuya.
Doon kayong dalawa.
Saan na sila tingin daw kuya? Diyan na! <laughs> Alright, so babalik na kami doon sa pinanggalingan namin kanina. At dala na natin yung rabbit. Tsaka ito. Ano ito kuya? Isda? Fish pond? Tilapia meron? <laughs> Pinakita ko. <laughs> Ang dami mong alaga dito kuya! Astig! Ayan oh! Pwede na iluto? Yun! Ayun! <laughs> Oh! Ayun, ang dami kuya! Ang dami, ayan oh! Kita niyo yan? Kita niyo ba? <laughs> Yun na, napakain na sila. Yun na, tapos na sila kumain. Tara kuya. Galing.